Yo, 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 what's up mga katropa? For today's vlog ay samahan nyo naman kami ni Jeremy papuntang Sorsogon mga katropa.
Na mamasyal
Napakainit nga pero all goods lang, walang problema dyan. Hindi naman kasi mahalaga yung init ng panahon dahil may pangontra naman tayo dyan, yung ginagamit kong sabon.
dahil
Sabong panlaba at sabong pangkusina, siguradong puputi ka talaga. Kaya naman magtungo na tayo at mamasyal sa syudad ng Sorsogon. Pero bago yan ay ipapaayos muna natin ang aking motor dito sa shop ni Kuya Ton. Nandito na pala tayo sa shop ni Kuya Ton. Bali ang ipapaayos ko nga ay yung bearing ng gulong ng aking motor mga katropa. Sa loob nga ng dalawang minuto ay naayos na nga agad nila. At sa gusto ngang magpagawa at magpaayos ng inyong mga motor, hanapin nyo lang po ang Ton Motor Shop mga katropa na matatagpuan dito sa boundary ng Prieto Diaz at Gubat mga katropa. Kaya ride safe na tayo patungong Sorsogon. Kaya halina't mamasyal na tayo mga katropa.
Baliw-baliwan lang ako. Welcome to S M mga katropa. S M Sorsogon.
At sa kalahating oras nga ay nakarating na nga kami dito sa Balogo Complex. Napakaganda nga ng view at sa sobrang ganda nga ng tanawin ay siguradong hindi nyo pagsasawaan na puntahan itong Balogo Complex mga katropa. Sa oras nga ng alas tres ng hapon ay dinadagsana ng mga tao itong sport complex. Kaya kung magagawi nga kayo rito ay hindi boring ang trip nyo mga katropa. Kaya habang nandito kami ni Jeremy ay nagpicture-picture na nga kami para hindi naman sayang ang pagpunta namin dito. Pagkatapos nga naming magpicture ay tumuloy na nga kami at malapit na nga rin kaming makarating dito sa syudad ng Sorsogon. Excited na nga ang ating katropa dahil nagugutom na nga itong aking kasama. Kaya nagmadali na nga kami rito guys para maghanap ng makakainan.
Singkwenta lang na balo. Kamayad. Kamang mayad. Oo.
At sa wakas ay nakarating na nga kami rito sa pinagmamalaki nating syudad ng Sorsogon. At naghanap na nga kami rito ng makakainan namin. Tumawid na nga kami ng pedestrian lane dahil sa McDo nga pala kami kakain. Nauuna na nga itong kasama ko kasi naaamoy na nga raw niya yung Jollibee. Mukhang nauuhaw na nga at gusto nang umorder ng Coke float dito sa McDo mga katropa.
Yo! Welcome to the outside.
Singkwenta lang na balo.
Okay. Para dun. Straight up.
Hanggang dito na nga lang guys ang videong ito. Salamat nga pala sa sumusuporta at tumatangkilik ng aming video mga katropa. Kaya huwag po natin kalimutan na i-like and share at i-follow ang video na to.